Dugo! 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 Ang naging kumot sa Kidapawan ng mga gabing yon kasabay na nagiyelong hangin dala ng panlalamig ng mga kabangkay nakakakilabot pakinggan. Ang ganap na katahimikan ng tanging maririnig ay ang paghikbi ng mga naiwan ngunit dagundong, dagundong, dagundong sa mga magsasakang patuloy na lalaban at kahit natatakot man, lalabas silang muli bukas ng umaga kahit walang saplot ang mga paa, upang lumaban, upang manindigan, upang magkalaman ng kanilang tiyan at narinig ko ang sinabi ng kanyang anak. Itay, aalis ka na naman. Sumagot na lang siya at sinabing, oo anak eh, kailangan lang. Pero huwag kang mag-alala kahit anong mangyari, babalik ako. Huwag kang mag-alala kahit anong mangyari, ay babalik ako. Huwag kang mag-alala kahit anong mangyari, ay babalik ako. Nagsimulang gumuho ang pader kong puso nang marinig ko ang kanyang pangako na kahit anong mangyari, ay babalik ako dahil alam niya, alam nyo, na paglabas niya ng pinto, ang buhay niya ay nasa peligro at ang sakit-sakit lang. Ang sakit-sakit lang dahil kitang-kita ko kung paano nagpuyos ang mga magsasaka sabay sumigaw. Tinumpasan to ng pagdating ng mga pulis, mga alingaw-ngaw sabay bunot ng barel. Ikaw, ikaw, kitang-kita ko kung paano silang tumakbo, kung paano silang umiwas, kung paano siyang madapa at naabutan siya sabay kasa. Bang! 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 Kitang-kita ko kung paano silang tumakbo, kung paano silang umiwas, kung paano siyang madapa at naabutan siya sabay kasa. Bang! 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 Kitang-kita ko kung paano silang tumakbo, kung paano silang umiwas, kung paano siyang madapa at naabutan siya sabay kasa. Bang! Bigas lang naman yung nahihingi namin eh. Bang! Para saan ako to eh? Bang! Gusto lang naman namin kumain eh. Bang! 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 Kitang-kita ko kung paano nilapastangan ng karapatang pantao, kitang-kita ko paanong tumagos ang mga bala sa katawan niya mismo at kahit na tumutulo na ang dugo sa kanyang labi, pinilit niyang isigaw, balik mo ako.
Balik mo ako!
Balik mo ako.
Balik mo ako!
Balik mo ako.
Sa kabila ng maghapong pagbibilad sa trabaho, ng walang tigil na pagtatampisaw sa sariling pawis, sila pa rin ay pinarusahan, ipinako sa kahirapan, sugat sa kanilang balat ang salitang tamad, puro reklamo, kahit na sila ang gumagawa ng paraan upang mapunan ng kanin ng espasyo sa ating mga tiyan.
Tamad. Puro reklamo.
Hanggang kailan natin bubusagin sa gutom ang mga nagpapakain sa atin?
Hanggang kailan?
Hanggang kailan natin tatakpan ng mga dalangin ang mga ayaw nating pansinin? Tinutulungan tayong tumingin sa magagandang bagay at huwag na lang masyadong mamroblema. Pero paano ko yun gagawin?
Paano?
Paano ko yun gagawin?
Sige, sabihin mo, paano?
Araw-araw ay may namamatay na anak ng Diyos. Dahil hindi niyo mapansin, sa sakahan, araw-araw, Biyernes Santo, O Diyos ko, patawarin niyo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa.